Guys, good evening. So, kain po tayo guys. Gabihan. Yan. seven o'clock na guys ng gabi. So, ito yung bigay ni partner na ulam ko. Niluto niya kanina. Hmm, dahil panggabi siya guys, mag-isa lang po akong kakain. Dito lang po ako sa boarding house. Ayan, dahil nagbo-board po ako dito sa Manila. So, kain tayo guys. Kain tayo guys. Hipon, luto ni Mahal. Kain tayo. So, panggabi siya guys ngayon. Panggabi siya ngayon. Ang galing ko lang sa trabaho guys. Kumain na ba kayo guys? Dinner na kayo. So, pasensya na guys, maingay yung aming electric fan. So, ganito yung electric fan namin dito. Ito yung sa akin naman guys. Nakatali siya. Maingay po siya guys. Dinig sa aking vlog, sa aking video. Pasensya na guys. So, hindi pa tayo nakakabihis guys. Ayan, kakain na tayo. Dahil masarap yung ulam na bigay ni Mahal. Ito pala yun guys, yung bigay niya. Dito tayo sa boarding house guys. So, ito yung bigay ni Mahal na ulam. Ayan, kain tayo. Hipon. Ayan guys. Sarap siya. Hindi pa tayo nagbibihis guys. Galing sa trabaho. Ayan, kakain na ako para diretso na. Diretso tulog. Ayan. Dito tayo guys sa boarding house. Kain muna tayo. Harap ako sa inyo. Diba? Mmm. Sarap.
Hipon. So, minsan lang kaming makatikim ng hipon guys. Buti nakapagluto si partner. Huwag nyo nang pansinin yung bintana namin guys kasi diba, kakagaling lang sa bagyo. So, napasok kasi yung tubig dyan. Pag malakas yung hangin, ulan. Kaya may plastic pa. Mm. Kain tayo guys. Ang sarap kumain pag minsan lang mag-ulam ng hipon. Ito yung bag ko guys, tignan nyo. Hindi pa naayos. Mga borders dyan, <laughs> nakaka-relate. Ganito ang buhay ng nangungupahan. Ayan. Pag di ka nagluluto, kakain ka sa labas. Maswerte ako ngayon kasi sinipag magluto si partner. So, panggabi siya. Mm. Ang sarap ng luto. May balat na. <laughs> Excited. Thank you, mahal. Sa ulam. Sa kanin. Thank you, Lord, for this food. Mm. Ubos ko na yung kanin ko, guys. Mm, sarap sipsipin ng hipon. Yan, natatapos na ako, guys, kumain.
Mm, ubos ko na guys kanin. Mm. So, tatlong piraso lang guys yung inulam kong hipon para hindi siya mapasobra. Alam nyo naman ang hipon, di ba? So, ang sarap niyang kainin. Kaso, control sa pagkain ng hipon. So, thank you guys for watching. Nabusog ako. Thank you, mahal, sa ulam tsaka sa kanin. Bye! Keep safe everyone. Thank you so much for watching.